Oh, tang ina.
Uy, warehouse na.
Ano si Papa? Ayaw naman, ano? Ayaw naman tumunog. Putang ina ito. Tagal tumunog ah. Ilang second tang ina.
Mm-hmm. Shopee. Ah, alam ko na saan to. Di ba?
Wow, galing.
Patay.
Tang inang yan. Naglalag ako, putang ina. Umiinit cellphone ko na naman. Gago. Oy! Tang ina mo, trap master, tarantado ka. Shopee. Boom. Eh, wala tayo. Akyat ka dyan, pre. O. Akyat ka, tanga, sa boxes. Yan. Bobo mo naman umakyat. Babarilin ko sa utak mo eh.
Fuck you.
Ge!
Manower tayo lahat, oh. Oh. Sakit naman to.
Wala akong man over. Tang ina. Ay, na, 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 na.
Ay, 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 ay.
Hmm, putang ina nyo.
Ay.
Sunog, gago, pati itlog.
Ay, wala kang man over. Okay.
Ako wala akong man over, pre. Ah, mamaya, kasi ko mamaya. Ay, na, hold mo lang, hold mo lang. F S mo, F S.
Pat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 . Oh, sunog yan. Shopee!
Hmm. <laughs> Tang inang yan.
Shopee for shipping!
Ang bilis pumindot, ah.
Oo nga eh.
Ang bilis pumindot. Tang inang yan, sana all.
Halatang...
Halatang nag-aano.
Ay.
Ay.
Joke lang. Kalma, kalma. Oo nga eh. Sabi nyo, bayaran nyo ah. Ang try magman over kasi nagtatalo rin pa rin naman kayo.
Tang inang mga to.
At, alam mo, wait lang, kakam sila doon. Ikutan ko.
Ikot tayo.
<laughs> Kunin, kunin niyo yung bam ah.
O tara, ikutan natin.
Ako na, papansin. Ay, sige.
Ano daw?
S G, S G, S G, S G.
Shopee nyo, bayadan nyo.
Ikutan natin, S G. Ala, sige, sama ko.
Ikutan natin.
Huwag kayo magpapasabog ha, baka marinig tayo eh. Dito, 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 wag dyan, ano. Uy, meron pa rin. Nasaan yun? Potek yan. Alam niya. Nice one. Nice, paldo. Pag-isa na lang yan, sabihin ko paldo. Ay, no, base nila, base nila. Sabihan ko na. G G's po. Diyan na, makit na. Putang ina.
Putang ina naman, ang wrong timing niya lumabas. Putang inang mga to.
Tang ina, pre. Naka-headset ka ba talaga?
Hindi nga tanga. Hindi ko marinig siya, sabi ni Papa. Hmm, putang ina, panalo naman.
Hmm, paldo.
Okay na yun.